Okay, magandang gabi pong muli mga kababayan. Ito pong muli ang inyong kaibigan, Sultana de Manila. Ngayon po naman po ang pag-usapan natin ay ang tungkol sa sigalot sa West Philippine Sea. Opo. Hindi na po bago sa atin ito kasi mainit itong pinag-uusapan, hot topic every now and then. Ngayon, ano po ba ang tungkol dito? Nung mga nakaraang administrasyon, nangyayari na po itong pambubuli ng China. <coughs> Kaso po, nung pumasok nga itong si, si ex-President Duterte, ay mas nabigyan po ng special treatment itong China na naging dahilan kung bakit mas lumakas ang loob sa panghaharas po sa ating mga Pilipino. Na kumbaga eh, ipinipilit nila sa bago nating Pangulo na go back to the right track daw. Ano bang ibig sabihin nila ng go back to the right track? Ang gusto po nilang mangyari ay bumalik tayo doon sa pamamaraan ni Duterte. Kung ano ang naging uh, pakikitungo sa kanila ni ex-President Duterte, kailangan ganun din ang gawin ni P B B M. Which is wrong. Hindi ganun si P B B M eh. Si P B B M ay makapilipino. Hindi kagaya ni Duterte. Now, <coughs> bagamat si Pangulong Marcos po, Bongbong Marcos, ay ipinaglalaban ang karapatan natin sa West Philippine Sea. Na ayon nga sa kanya, not even a square inch of our territory. Pero ang ipinagtataka ko, pa, ko po kasi, kahit na ipinaglalaban niya, maganda, mas maganda naman yung polisiya niya kaysa kay Duterte dahil sa ngayon, inilalaban niya. Okay? Yung karapatan natin sa teritoryo natin at sa ating mga uh, economic rights, sovereign rights dyan sa karagatan. At ito nga po, <coughs> mayroon na siyang mga nahakot na kumbinsi na mga bansa na tutulong sa atin in case of emergency. Not just in case of emergency, kundi talagang paghandaan na, nakahanda na ipagtanggol tayo laban sa China. But then, ang policy po kasi <coughs> sa mga ginagawang ito ng China sa ating mga kababayan na mga nagpupunta dyan sa karagatan, mga mangingisda, mga sundalo, mga naghahatid ng supplies, B F A R, mga scientist, ay hinaharas nila. Sobra pong pangaharas, di po ba alam po natin yan dahil inilalabas sa balita ngayon sa panahon ni P B B M. Ini-expose sa media all over the world. Kaya nalaman natin. Kasi during the previous administrations, wala tayong kaalam-alam sa mga nangyayari dyan sa karagatan. Wala tayong kaalam-alam. <clears throat> Ngayon na lang, dahil sa policy ngayon na expose, i-expose ang mga ginagawa ng China sa atin. Mga pambubuli, pangharas, pag-water cannon, everything. Ngayon, <clears throat> ang napapansin ko po kasi, ito mismo pong water cannoning ay napakadelikado na. Kasi yan ay napakalakas na water pressure na pwede kang itilamsik. Pwede kang itapon sa karagatan dahil sa pressure nito. Nasa gitna ka ng in high seas. Tapos, ang hindi po kasi maganda rito, itong pagwo-water cannon na ito ay hindi pa rin ibinibilang na isang armed attack. Kaya, kahit na yung mga nangyari sa nakaraan, di ba? Nagkandasira yung, ito lang lately, na nag-water cannon na naman sila. Hindi naman mga militar yung binomba nila ng tubig, kundi mga mangingisda. Mga, mga civilian Filipinos, including the media. Sobrang lakas po ng tubig. Tapos nasa gitna ka ng karagatan. Ang, ang bangka mo, ang sinasakyan mong barko ay Kumbaga, eh, kayang-kayang pataubin. Kayang-kayang pataubin ng water cannon. Ang ipinagtataka ko po sa mga sa policy na ito ng presidente, na sobrang napakabait, na sa sobrang kabaitan po, nakakapikon na. Sa sobrang kabaitan niya, ang mapapahamak po ay mga ordinaryong mamamayan. Kagaya nito, hindi pa daw mabibilang, hindi pa, hindi pa maikukonsidera na armed attack ang water cannon. Dahil ang ikukonsidera lang na armed attack kapag baril, kapag binaril na yung Pilipino. May namaril at may namatay. Ako, kung ako tatanungin niyo mga kababayan, hindi po sa akin pasado yung ganyang klaseng polisiya. Dahil ang water cannon, kahit anong bagay na gagamitin mo na magpapahamak sa tao o sa, kahit hindi sa tao, sa pag-aari, sa property, sa barko. Kita mo, nagkandasira yung barko. Babayaran ba yan ng China? Hindi ko po maintindihan kung hindi ko gets itong klaseng policy na ito na lalaban lang daw ang Pilipinas kapag may namatay na. Kahit isang Pilipino. Ganon ba? Ganon ba yun? Ewan ko po sa inyo mga kababayan, ha, pero para sa akin, hindi po yun katanggap-tanggap. Ibig ba sabihin eh, bago tayo lumaban, kesa water cannon man yan o sa baril, kapag may namatay ng Pilipino, lalaban na daw tayo. O di ibig sabihin, kung siya ay itinalsik sa, kalaga, sa karagatan ng water cannon at nalunod, namatay, hindi pa ba yun ma maibibilang na isang armed attack? Armed or not, kung napahamak, namatay yung tao, baril man yan, bala man yan o hindi, namatay yung tao eh. Mga kababayan, sus ko Mariosep, Mister President, anong klaseng kabobohan na pulisiyang yan? Kailangan may meron munang mamatay? Ikaw kayang mamatay? Imbis na walang mamamatay, hindi ba dapat ngayon pa lang mismo lumaban na? Eh yung Indonesia nga, yung Vietnam lumaban eh. Hindi naman nagkagera. Takot din ang mga yan eh.
Nambubuli lang. Nananakot lang. Hanggang dyan lang sila nananakot. Lalo pa ngayon, hindi po yan po makikipaggera. Hindi nila gagawing makipaggera kahit sa isang maliit na bansa. Lalo pa sa Pilipinas na ang daming kaalyado ngayon. <coughs> China will not dare go to war. Bakit? Kasi sa loob nga ng bansa niya, grabe ang problema nila. Natural disasters, economy, mga tao na nagrarally, gusto nang pabagsakin ang Communist Party, Communist Government. Ang laki ng problemang hinaharap ng China sa within the country. Magtsatsaga ba yan na makipagbarilan? Dapat nga po itong pagkakataon na ito samantalahin na. Habang maraming problema si China sa loob ng bansa niya. <coughs> Dahil alam natin hindi yan lalaban. Ang mga, ang mga armas niya na mga peke, made in China. <coughs> Alam natin, <coughs> ay Diyos ko. Alam natin kung anong kalidad ng made in China. Hindi nga ba't may mga armas silang ipinagamit sa, sa ibang bansa? Na ang daling masira, hindi naman na pumuputok. Tubig ang laman. Puro lang naman kasi yan yabang. <coughs> Ultimo mga barko nila, dinadaan lang sa dami. Pero wala namang binatbat yan. Napapanood ko sa mga ano eh, mga military videos. Itong pagkakataon nito, dito po tayo dapat na lumaban sa China. Dahil mahina sila ngayon. Nagkukunwari lang yan na matapang ngayon. Grabe ang problema ng China <coughs> sa loob. Malaki ang problema. Kaya mahina siya ngayon. Ang hindi ko po nagugustuhan dito sa policy na ito ng presidente, kailangan munang may mamatay? My goodness! Nasasabi nyo yan, Mister President, nasasabi ninyo kasi hindi mo anak, hindi mo kapatid, hindi mo kamag-anak, hindi mo kadugo ang pwedeng mamatay dyan sa sigalot na yan. Saka pa lang tayo kikilos? Kailangan muna mayroong sacrificial lamb. Kung ako po, hindi ko hahayaan na mayroong mamatay. Dahil kapag ang isang, halimbawa, mag, mangingisda na napatay dyan sa karagatan na yan, may pamilya yun. Kahit na <coughs> Kahit bayaran mo pa ang buhay niyan ng mangingisdang namatay or sundalong namatay. Sustentuhan mo man ang pamilya niyan. Pag-aralin yung mga anak na naiwan. Iba pa rin kapag nandiyan yung padre di pamilya. Buo yung pamilya. Pero ang gusto ng Pangulo ngayon, kailangan munang may mamatay. Anong klaseng policy yan? Ito, hindi pa ba yan matatawag na armed attack? Kasi dapat po, yun daw kasi ang nasa ano eh, nasa, nandyan sa kontrata, dyan sa dokumento, <coughs> sa polisiya. Why not change the policy? Ang dali namang palitan yan. Kayo ang Pangulo. You have all the power and the rights to do that. Kasi kung ako po ang Pangulo, hindi ko hahayaan na mayroong mamatay kahit isa. Ngayon pa lang, bobombahin ko na yan. Dahil sa ginagawa pa lang, my God, naaatim mo ba? Paano natin naaatim na tayo ay iniinsulto? Iniinsulto tayo, niyuyurakan tayo sa loob ng ating teritoryo. Wala silang karapatan na gumala-gala dyan. And worse, aapihin tayo sa loob ng ating teritoryo. Tapos tayo pa, patago-tago lang. Tapos hinahayaan natin na binobomba tayo. Anong klaseng policy yan? Mister President, anong ginagawa? Anong saysay na kayo ay nakipag-alyado? Hindi naman pala gagamitin. Nagbabalikatan exercises dyan. Hindi pa yan diretsuhin. E ano ngayon kung magkagera? Bakit? Ito ba hindi ito gera? Sabi ko na nga po kanina na ang China ngayon ay mahina. Hindi yan makipaggera. Bibigyan lang natin ng leksyon. Isang leksyon na hindi na sila uulit pa dyan sa pinaggagawa nila. Kawawa naman yung mga inuutosan dyan na pumunta dyan sa karagatan, yung mga mangingisda na naghahanap buhay, yung mga naghahatid ng supplies. Buti kayo, Mister President, kayong mga nasa, nasa gobyerno, hindi kayo ang gumagawa niyan eh. Nanguutos lang kayo. Ang inuutosan ninyo, imposibleng hindi rin niya natatakot para sa buhay nila. May mga pamilya yan na iniwanan dyan sa Sa bahay nila? Pagkatapos, ang gusto ninyo, mamatay muna. Saka kayo kikilos? Napaka-estupido po. Eh, para sa akin ha. How stupid this policy is. Ah, pag mayroon ng isang namatay na Pilipino kahit isa, lalaban na tayo. Anong kagaguhan yan? Imbis na walang mamatay, hihintayin pa natin na may mamatay. Tama ba yon, mga kababayan? Ang tanong ko, tama ba yon? Paano, ikaw payag ka ba? Kung anak mo, kapatid mo, asawa mo, ang nakadis-, naka-destined na maging sakripisyo para lang lumaban? Ngayon pa lang pwedeng labanan yan eh. Dahil nananakot nga lang yan. Wala silang karason-rason. Nandito sila sa loob. Lumulusob sila sa teritoryo natin. Alam mo, sa totoo lang po, ako, ito mga nangyayaring ito na pangbubuli dyan sa, dyan sa karagatan. Sa pakiramdam ko lang ha, itong ginagawa natin na to na nagpapabaya lang tayo na api-apin tayo. Pinagtatawanan tayo ng ibang bansa. Even Vietnam, Indonesia, na sila mismo, nung hinaras sila, pinalubog nila yung barko ng China. Nagkagera ba? Sila ang matatapang. Sila ang may utak. Sila ang may common sense. Sila ang makabayan. Pero tayo ano? Anong hinihintay? Para may mamatay muna? O kung yun lang naman po ang hinihintay, di may mag-volunteer na dyan, oh. Sino ba gusto mag-volunteer na magpapatay? Nang sa ganun, eh, matapos na yung problema na yan dyan. Kailangan lang po na kasing tapusin yung problema na yan sa China. Palayasin yan dyan. So, paano mo mapapalayas kapag nilabanan mo na? Paano mo lalabanan kapag daw may namatay na na isang Pilipino? Kahit isa. O, gusto na, gusto pa yata ng Pangulo natin, antayin pa na tumaob. Tumaob ang bangka ng Pilipinas na binubomba ng water cannon. At yung mga sakay ng bangka na yun nalunod, yun, doon palang kikilos? Stupid! Stupid idea! Stupid policy! Hindi ako bilib. Buti na lang kayo mga nandiyan dyan sa gobyerno, kayo nang uutos sa mga taong pupunta doon. Sa palagay nyo ba hindi kinakabahan ng mga yan tuwing luluwas dyan sa karagatan?
Masaya yan yung nanguutos. Ni hindi nga yata kaya nakakatungtong pa dyan sa West Philippine Sea. Bakit hindi nyo subukan? Ikaw, Pangulo, subukan mo nga. Subukan mong lihim ka na mag ano doon. Sumakay dyan sa nagre-resupply. Nang, ma, nang sa ganun ay maramdaman mo. Baka sakaling pag naranasan mo ng mabuli, mabomba ng water cannon, baka magbago na isip mo. Water cannon itself is a weapon. Di ba? Weapon na pwedeng pumatay ng tao. Laser beam. Hindi nga namatay yung tao, nabulag naman. Oh, hindi pa yun sapat? Alam mo, sa tingin ko po, napakabobo natin. Ang bobo natin na hinahayaan natin na api-apihin tayo. Itong Pangulo natin na sobrang bait, idinadamay tayo sa katangahan niya. Ako, Marcos supporter ako ha. Pro-government ako. Pero kung ganito ang gagawin ng Pangulo, kakatamad suportahan. Hindi magandang kaisipan, mga kababayan. Hindi ko sinasabi na hangad ko makipaggera. Bakit? Paano ba, paano ba sa, sa history ng mundo natin, paano ba nagkaroon ng katahimikan? Di ba after the war? We achieve peace through war. Kasi kung hindi tayo makikipag-war, aapi-apihin tayo, walang katapusang pang-aapi. <clears throat> It's just the same as gera. Dapat bigyan ng leksyon ang China. Yun lang pong ibig ko sabihin. No need to go to war. We don't need to go to war. We just want to teach a lesson to these barbarians. Yes, China is barbarian. Barbaric ang ginagawa. Ang dami na, anong ginagawa nitong mga nakipagbalikatan na ito? Para saan ba yan? Practice-practice, hindi naman gagawin. Once and for all. Patikimin nga rin yan ng Yung nagwo-water ka habang nagwo-water cannon eh. Paliparan mo kaya ng missile yan? Hindi yan tumigil. Sa palagay mo ba pag, pag pinaliparan mo ng tig isang missile yung ilang ilang bar, ilang barko ng China na nagwo-water cannon, sa palagay nyo gaganti yan? O di, gumanti sila, di, bakbaka na yun. Na yun ang hindi nila gustong mangyari. Ang isasacrifice natin, dapat ang isakripisyo natin, barko nila para matapos ang gulo. Hindi yung isasakripisyo natin, buhay ng kababayan natin. Anong katangahan yan? Hindi po maganda sa isang leader ang aanga-anga. Babait-bait. Kaya ka inaabuso dahil ganyan ka. Personally, ganun ka. Kaya tingnan mo, binababoy na kayong lahat. Binababoy ka, pati asawa mo binababoy. Pero ngingiti-ngiti ka lang. Sabi mo, sanay na kayo, manhid kayo. Idadamay mo kami sa pagmamanhid. Dinadamay mo kami mga Pilipino. Gusto mo may mamatay muna bago lumaban. Para sa akin, hindi magandang pangulo ang ganun. Sabi nga, di ba? Nipped in the bud. Yun ang ibig ko sabihin para sa China. It should be nipped in the bud. Hindi yung payayabungin mo pa, pabubulaklakin mo pa bago ka lumaban. Ngayon pa lang. Anong saysay ng BrahMos? Anong saysay ng mga missile na dinala dito ng Amerika? Tingnan ko lang, subukan nyo. Makikipagpustahan ako. Kapag pinaliparan mo ng missile yung tig isang <coughs> napalubog mo yung China Coast Guard ship na yan, tingnan mo kung lalaban yan. I don't think so. I don't believe na lalaban yan. Yun po ang ibig ko sabihin. Para matapos na ang gulo. Hindi yung mag-aantay pa tayo na may mamatay muna. Bullshit. Nasasabi mo eh kasi hindi mo kamag-anak ang pwedeng mamatay. Hinahihintay mong mamatay. Mali ba ako mga kababayan? Well, gaya ng lagi kong sinasabi, mahalin natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. <coughs> Thank you for watching and uh, bear with me. Peace.